Ayan po, yung sin- sinakyan po nating ano, jeep. Ah, nasira po yung gulong. Kaya papalitan po niya. Ayan po, at pupunta po tayo ng ano, S M Rosales at ipapayos po natin yung cellphone ko. Hindi na po kasi mapindot dun sa gilid niya, yung on-off niya. Kaya ipapayos po natin. Yun po, yun po kasi yung ano, yung pinakamalapit na mall po sa amin, yung S M Rosales po, kaya pupunta po tayo. Pag motor po tayo, di ko po alam na uh, first time ko pong ay second time ko pong gamitin ngayon. Nung, ka, nung nakaraan po ay ginamit ko po ito nung ano, inihatid ko yung ate ko sa bahay nila. Tapos pangalawa po ngayon. Ayan po, pinarking na po namin yung tricycle po doon at tin- tinanong ko po yung kalapit niyang mga nagtotoda po doon, yung mga kumukuha po ng pasahero na tricycle. Eh sabi naman po okay lang po daw doon. Kaya ayos na po doon. Kasi pag sa parkingan po namin malayo-layo pa po yung lalakarin namin. Kaya dito na lang po tayo, ay doon na lang po ako nag ano, nagparking. Tapos dito po yun naman yung ano, yung yung sakayan ng sakayan ng bus papuntang Rosales. Hindi natin alam kung ano, kung anong oras sa alis to. Tingnan natin. May parkingan na po kasi dito ng minibus eh. Carmen. Oras ay ano na. Ang oras po ay one twelve na po. Wala pa atang ano, pasahero. Tatagalan tayo dito. Oh, pay sakay na. Oh, pay mo sakay na. Ayun po, at habang uh, tagal na po kami nag-antay po doon ng ano, sasakyan at jeep na lang po kami sumakay. Sakay po yan. Ayan po, yung sin sinakyan po nating ano, jeep. Uh, nasira po yung gulong. Kaya papalitan po niya.
Pigsa angin nun.
Kalsada.
Ayan po, papalitan na po yung ano, yung gulong dun.
Painit ko mampay. Naitapat ko eh.
Ayan po, napalitan po niya ng gulong po, nasira yung gulong.
Painit ko kasi.
Ayan po, papalitan na po yung ano niya. At tutulungan po natin siya. Nahirap. <laughs> So, ito po yung ipapalit niyang gulong. Tapos yun po yung ano, nasira po. Uh, nandito pa lang po kami sa, ano, sa area po ng Umingan. Ayan po, sobrang init po. Sira na po yung gulong niya. Ayan po, okay na po yung gulong niya. Napalitan na po. Ayan. Ayos na po at makakalarga na po tayo. Ay, init. Ito po yung ano, yung nagpalitan po ng gulong. Ito po yung sirang-sira na na. Kaya pala kanina may ano, may naamoy pong ano. Kaya pala to. Kalbo na. Sira na yung gulong niya. Sira oh. Init ang gulong. Na. Ayan po, ay nakababa na po kami at kami po ay pupunta po sa S M Rosales. Ayan po, nagpaayos po tayo ng cellphone natin at ang ano po, six hundred daw yung ano, yung on-off niya dito sa ano niya. Tapos isama natin yung isang cellphone natin. Ano. Pwede pag-video?
Hmm, pwede sir.
Ayun po, palitan na po natin ng screen protector po yung ano natin, yung isang cellphone po natin. Kasi nakakasugat na po ng kamay. Tapos yung isa, yung gagamit po natin pang edit-edit lang. Kaya is nahihirapan tayo, nahihirapan po tayo pag namatay na wala na. Kailangan ano, may battery pa bago natin i-charge.
Ayun po, ilalagay na po yung ano niya, yung screen protector po niya. Anong pangalan po natin?
Riza po.
Ayan po, Risa po yung pangalan. May asawa na? <laughs> Ayan, may asawa na.
Meron na.
<laughs> Anong oras po kayo nagsasara dito? At,
nine, sir? nine P M.
ah, nine P M ten to nine din yung, hindi, ten, ten ata yung bukas ng mall, no?
Hmm, ten to nine. Satisfying.
Ayan, okay na naman. Ayan, okay na.
Okay na, sir?
Ayan. May case kayo dito sa ano? Sa iPhone? Wala, no?
Wala.
Case sa iPhone.
Diyan, madami.
Yeah. Mga twenty minutes pa po yan.
twenty to thirty minutes, sir, yung isa. Balikan nyo na lang to. Medyo, ano, pahirapan kasi dito.
Mamaya na yung bayad, no?
Oo, mamaya na. Pinsana na, sir, mamaya.
Yan po, try po natin to. Um, recommended po ng ano, ng seller. Spearmint chopstick. Kala ko chopstick na ginagamit sa Chinese. Ito pala yun. <laughs> Nagulat pa ako kanina. Thank you. Salamat. Ito, ang halaga na po to ay ano na, one thirty na, ang liit. Nung binibili ko lang dito sa Taiwan, magkano na fifty-nine. Eh, ano sa isang dan din? Pwede na. Yung labi po natin is nagda-dry po. Kaya ito po yung gagamitin natin. Kaya mo, Mart? <laughs> Ay, di pag-ayawan.
Kita latan. Ay, dati ko tayo escalator. Yan, binubuksan po natin. Sobrang ano naman to. Sobrang ano, tawag dito. Ayaw patanggal yung plastic. Kagatam man. Ayun po, maglalaro po tayo. Sama natin yung pamangkin ko. Ayan, ito po yung coins nila, oh. Ito po yung coins nila. Ano to? Wala naman, ano, walang, basta pare-pares lang po yung coins. Si Jai. Jai, katoy.
特殊部隊所属の生え抜きの軍人がどう考えても俺には奴らの行動が理解
Mano ti may isa? Natay sama?
one hundred.
Nangina ta? one hundred. Kaya kaya mo ngayaman. Bila basketball. Mano atoy? Five ball. Pinakilipit ko one, two, three, four, five, one. Mano? forty, one, two, fifty. Kaya lagay nila dyan.
Dua dito.
Mano ajay? One, two. Mano coin? One play, two coin. Ayaw.
Uy. Kaya.
Babalatan na. May may isa?
Ha?
Hindi ka na, kaya ka na. Ayan po, naglaro po yung pamangkin ko. Ayan. Ako mo, may tamtamam.
Ano? Ano?
Ipasa mo gawain.
Ano? Ano? Sige lang.
May isa, may isa.
Token sa dito, duwa nga token.
May isa lang.
Dua.
Nakat adu mararisan natin ay. Hindi yung makalo eh. May isa kayo ngayon, Mak. <clears throat>
Ano?
Abi, join kalatan. Ayan po yung pamangkin natin, no. Puro ano, sal sablay. <laughs> May twenty-eight seconds ka pa, bilisan mo. How may susunan. <laughs>
Awa.
Ayan, no. <laughs> May gangi.
Ano? Ano?
So,
Pasay. Ano? Malugi ka tingnan.
ayan po, naglalaro po kami ng pambata dito yung pamangkin ko. Ayan po. Ayan po, dito yung pera po natin dito. Hindi po tayo marunong. Ayan, no, naglalaro po siya. Ayan, try po natin. Ito po yung lalagyanan niya po. Ayan. Ayan. Tapos, pamili po tayo yung truck. Ang championship na tayo. Ayan po yung na. Tapos, pabili po tayo ng ating ito na lang. Ayan, laro po tayo.
<laughs> Di pa tayo marunong. Bagal. Ay, nagiging bata na po tayo dito. Ayan, malapit na po maubos yung oras natin. twelve seconds na lang. ten. Kaya binamag binangga pa natin. Segundo na lang, oh, wala na. Patay. May pulis nang dumating. Ayan, oh. Pamangkin po natin, oh. <laughs> Naglalaro na. So, tapos. Tapos na po yung paglalaro po namin. At isang daan lang po yon. Sulit na rin, sulit na rin po yung ano namin. Bandingan yung pamangkin ko. Kasi yung mga ibang pamangkin ko ay ano na po sila. Umuwi na po sila. Uh, ito, uh, isang baryo lang po sa amin. Isang, kumbaga isang baryo lang po at iba po yung sa bahay nila. Sa bukid po. Kaya malapit lang po. Kaya nakakapunta po siya sa bahay. Pero yung mga iba, iba kong pamangkin ay malayo po sila. Nagsiuwian na. Babalik na lang po yun pag ano, pag malapit na ako umuwi. Two weeks din po sila dito. Two weeks dito, two weeks din po kasi yung ate ko. Kaya two weeks din po sila sa bahay. Kaya umuwi na po sila kasi may mga trabaho-trabaho na po yung mga kapatid ko. Kaya dalawa na lang kami ni nanay na nandun. Ayun po, balikan na po natin yung ano, yung cellphone na pinaayos po natin. Sabi po nila is twenty to thirty minutes po. Kaya nasa thirty minutes, nasa mahigit na po thirty minutes. Isa nasa mahigit thirty minutes na po yung ano. Kaya tignan po natin kung tapos na. Ayan po, okay na po yung cellphone natin. Ito po yung pinayos natin, no. Ayan, okay na siya. Ang babayaran po natin ay six sixty po. Ayan, bilis ng pera. Ilang ano lang, ilang siguro, ay, ilang oras lang. six hundred plus na naman.
Ito. So, okay na. Ayan po, okay na po yung cellphone natin.
Fill up na lang ako na to, sir. Name, address, contact number, tapos signature. Tago na lang ito resibo, sir, no?
Thank you.
Thank you po.
Ito po yung ano natin, resibo. Thank you. Ayan po, at kakain po kami sa ano, kung saan po pwedeng kainan dyan. Ayan po, ah, nagpalit po tayo ng ano, ng casing. Sana hindi natin mahulog, baka sira na naman yung ano natin, screen protector, laging nahuhulog. Kaya iniisip ko to, makinis na naman, <laughs> baka mahulog na naman.
<laughs>
Ayan, paalis na po kami. Salamat.
Thank you, sir.
Intan? Nya pangalan ta? Panganta. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Jollibee po at kumain po kami dito. Ni niyaya ko po kanina si nanay kaso lang ayaw po niya pumunta kasi wala daw magbabantay sa bahay. Kaya sinama ko na lang po yung pamangkin ko. Dalawa po kaming kakain na yan. Pagkain po namin. Ito yung lagi ko kasama. Kasi yung mga ibang pamangkin ko wala na sila. Ayan po, kain po tayo. Nakasakay na po kami ng bus at pauwi na po kami. Hinahab, uh, paggabi na po kasi kasi yung tricycle po ay di ko pa naayos yung ilaw niya. Kaya mas maganda maaga pa, maaga pa kami makauwi o baka may mga open po doon na gawaan po ng motor ay papayos ko po yung ilaw niya mamaya siguro. Pag mabilis po yung sasakyan, saka may open po, ayan po, uwi na po kami. Paggabi na po siya oh. Ayun, pambilis po ng araw.
Pinupuno na lang po itong ano, itong bus na minibus. May ano pa dito, isa, dalawa, tatlo, apat, tapos dito pa. Bali anim, bali ano pa, two, four, six, eight, bali sampu pa yung sasakay. Ayun po, nasa ano na po kami. Nasa Umingan na po. Punta po tayo ng ano. Tignan natin kung open yung gumagawa ng tricycle dito. Ipapayos po natin yung tricycle. Ito gumatang burger, pasalubong tayo ni Kwa, nanay. Ayan po, pauwi na po kami at magpapagasolina na lang po. At tinignan ko po yung ano, yung gumagawa po ng mga motor, kaso sarado na po sila. Papayos ko po sana yung ilaw niya kahit uh, para kahit gabi na kami umuwi ay may ilaw pa rin. Hindi ko pa kasi ginagamit yung sasakyan, mahal po yun. Pagpunta po na ng bayan, baka yung ano lang yun, bayan hanggang po dito, hanggang sa amin, hanggang dito sa bayan, ano na po yun, baka mababa na po yung five hundred. <laughs> Kaya ano, kaya motor na lang po, isang daan lang pwede na, balikan na po yun, sobra, sobra pa. Pagasolina po tayo. Hmm. Ano natin yung ano natin. <laughs> Bali pa pala na.
Among gasolina na dito, among
Premium po.
Jesse. Premium matay.
Na?
Premium.
Onsa? Unleaded premium.
Lu kata ma.
Diyan mga route premium siguro. <laughs> Bahala ka tanog mo daw. Sa gasot. Premium.
Hindi,
Apa niya ilo, ikaw kadagayan tayo gagasolina daya? Unleaded?
mo.
<laughs> Balatan na.
Pinagalabukan kami din ay nakabay.
<laughs> Nagigtot. <laughs> Mas pasaliw gaman ka sa ano. Amo na ka sa mangsang ata, sabsabatan na.
Ayan po, ay
Salamat na na dito.
pauwi na po tayo. Gabi na, bilis nang gumabi dito. Nako, dito na kami dadaan. Ito po yung sinakyan po na dati ng mga pamangkin ko dito. Kaso may operation pa rin kahit ano. Baka, baka may mga sumasakay pa o wala na. Wala kung may sumasakay pa dyan. Kasi ang piyesta po dito ay tapos na po. Ah, ano na po, ah, twenty-eight ata twenty-nine. Yung last na piyesta po. Araw. Last na araw na piyesta, twenty-eight ata yan. Ayan po, pauwi na po kami. Dito yun niya.
Nandito.
Bag eskwela tao eh.
Ah, dito dito, di ba ang raya?
Pay kurang sa gasolina na. <laughs> Akong karga na. Ag agkadyo-kadyo man. <laughs> Ansa ako nakarga, nakarga ano, paano ni kargam?
Basta karga na.
Na? <laughs> Ayan po, na-stranded po tayo kasi may nag-ano po doon yan. May mga naglalagay pong simento po dyan. Na-stranded po tayo. Ayan, kaya di po makasingit po dyan yung isang motor. Tinry po niyang sumingit doon. Pero nakasingit naman po siya. Ayan po, pasok po tayo. Try po natin. First time po natin i-drive po to.
Kaya dito. <laughs>
Na?
Ayun po, kasya po. First time natin i-drive yung motor, kumasya. Galing natin. <laughs> Umalay, Mike. Ay, ano, tawang-tawa po ako. Kasi matagal pa ako kasi nag, hindi nag-drive ng ano, ng tricycle. Six years po eh. Siyempre, kinakabahan po ako kung hindi ko alam kung magkakasya po yung ano, yung katawan ng tricycle. Pero uh, ayun, ayos naman siya. Kaya pag nag-drive po tayo, huwag po tayo kakabahan. Kasi pag kinabahan po tayo, malaki po yung chance na ma, na mababangga po natin yung truck doon sa gilid niya.